Yung mga kalangaray oh, nagbuhos kami ng ano, basketballan. Lapad oh. Ang nagbabara ay si engineer. Buhos kami ng ano, basketballan. Lapad oh. Ang nagbabara ay si engineer. Yun, yun si engineer oh. Yan, taga-bara si engineer oh. Siya ang nagbabara. Sipag, nagpapainit din. Oh, masipag talaga si engineer. Siya ang lahat ng bara niyan. Lahat yan. Siya ang nagbabara at saka yung isa, si Tatay Dane. Yun ang kanyang katuwang. Basketballan, ano, nagbubuhos kami ng basketballan. Wawalo kami. Ang lapad namin binuhusan, oh. Yung sasakyan ng engineer, oh. Ari yung tatlo. Yan. Nagpapala ng ano, buhangin. Tsaka bato. Yan. Buhangin, bato. Yun yung bato. Wawalo kami. Pasyam si engineer. Yun. Si engineer, oh. Masipag talaga si engineer kahit mainit. Oh. Oh, siya ang nagbabara. Kahit babad din sa init siya. Babad din sa init. Masipag talaga. Yan, oh, lapad, oh. Yun. Oh. Ari yung bahay, oh. Yan. Sipag talaga ng engineer, sipag. Kahit mainit. Hindi na ano ang init. Talagang masipag na engineer namin. Yan.